Ma, tingnan mo sa akin, oh.
Oh.
Ay, tatalon ako.
Huwag ka tumalon.
Ano, tatalon ka ba o hindi?
Ma, may bato dyan. Huwag ka tatalon.
Sumbang tumalon ako.
Dumaan ka sa bato, dumaan ka sa bato. Huwag ka dyan.
Hindi na tatalon ako dyan. Alis ka dyan.
Huwag ka nga, eh.
<laughs>
Grabe ka po. Hindi ako makagilid. Huwag mo ibabasa. Ayoko na pumunta dyan. Lalalim to.
Kaya mo yan dyan, oh. May bato dyan, oh.
Galing na ni Ate Jaja.
May maapakan kang bato. Mababaw dyan. Yan.
Ikaw lang naman yung mababaw.
Kaya mo yan, yan. Talon-talon ka lang. Yan. Sige pa.
Ganito sinasabi sa akin ni Matmat. Ay, ako ayan sa bato, oh. Uy, uy, uy!
Oh.
Oh, dito na pala kayo. Mag-picturean kayo tatlo. Bilis na. Picture ka muna.
Sarado mo lang bunganga mo. Yan, di ba?
Ay, tulong!
Oh, kaya mo na, di ba?
Na-stuck kami!
Lumalim. <laughs> Hindi ko kasi kaya. Tatakot ako.
Dali na.
Hindi, dito ka, dito, oh.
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 Dali na.
Oh.
<laughs> Natakot.
Ay, si Gray daw na-stuck. Ako hindi. Balikan mo ako. Yay! Grabe ko naman.
Talaga.
Dito ko, doon.